Hello, good afternoon, good afternoon. Ari kami subong, nakikita nyo to. Ano to nga kainan? Ayan, ayan, ayan. Kung anong kainan yan. Itong mister ko kasi tinawagan kahapon, may tumawag sa kanya na pumunta dito sa Malolos Capitol. So pumunta kami ay may grasya siyang nakuha. Pero actually, nung October ko pa yan napasa yung papel para sa mga nabahaan pa noon, yung baha ng baha yung buong Bulacan noon. May budget na dumating. Ngayon lang dumating talaga. Last October ko pa to pinasa yung papel namin. So kahapon, tinawagan siya, unexpected tong dumating sa kanya. So ito ngayon, katatapos na namin, tanghali na sila nakatapos. Nagutom. Yan, nakita nyo naman, nagutom. Ayan, kumain kami. So kung sa mga nagbigay ng mga ayuda sa inyo, malaking tulong po ito sa amin. Ito ngayon ay kumakain na kami ngayon. At malaking tulong po ang mga binibigay nyo sa amin, lalo na sa aking pasyente. May pambili ng gamot at mga pambili ng mga kailangan niya. Thank you, thank you. Hindi namin na to inaasahan dahil sobrang tagal na, pero nagulat na lang kami na biglang may tumawag. So thank you, thank you talaga sa grasya na dumadating. Thankful, grateful. Thank you, thank you, Lord. Ayan, at busog much po kami. Thank you.